Nandito po kami sa loob ng mall, mga bro Egan, no? Bibili kami, namimili kami ng kuwan. Mga ano po. Mga kailangan po sa bahay, mga bro Egan. Kasama po aking apo. Hello, Angel! Kaway! Kaway ka po. <laughs> Aking apo po. Kasi Missus Ayan, mga gandang gulay. Nandito po kami sa gulayan. Ayun. Eh, hindi naman po yan ang ano namin, yung mga pang ano po, mga pang bahay po ba? Yung ready to eat. <laughs> Tubig na mainit na lang eh, ilalagay na lang po ng, lalagyan na lang po ng tubig na mainit katulad po ng mga noodles. Ano kami sa counter. Ngayon po si Missus Babayad na po sa counter yung, yung mga binili po namin. Babayad na po sa counter si Missus Mga binili po namin sa loob po. Sa loob po ng mall. Nasa S M nga pala kami mga bro, no? Sa loob po ng S M. Dito po kami. Sakay ka? Gusto sumakay po ng aking apo dito, kaya lang wala, wala na pong pasahero. <laughs> Story lang.
Ha? Picture? Palabas na po kami ng S M mga bro, no? Nabili na po namin yung mga kailangan namin sa bahay po. Ah, palabas na po kami. Palabas na po kami ng S M. Konti lang po naman ang binili namin. Mga pangbahay lang po. Mga pagkain sa bahay. Yung ready to eat po. Ito, ready to eat. Wala na ba tayo ibang bibilin? Ito na lang. Okay. Oo, kailangan bibili pa pala ako ng shoes. Oo. Malabas na po kami mga S M. Meron pa po kami pupuntahan, isang isang bilihan po ng isang mall pa rin po, kaya lang maliit lang po na mall yun. Bibili po kami ng sapatos. Medyo mahal po kasi rito eh, sa S M. Medyo may kamahalan po. Hindi kaya ng budget po. <laughs> Maliit lang ang budget natin eh. <laughs> Maliit lang po budget namin sa bibili naming sapatos po. Saan tayo? Star Shop? O, doon daw kami bibili ng sapatos mga boykan. Sasakay muna kami tricycle. Star Shop. Hop! Sakay na po kami ng tricycle.
Baha, oh, baha.
Ay, baha.
Sa S M baha.
Oo, baha po.
<laughs> Lalim. Dilawakan mo yung plastic, baka mahulog. Yan. Naku po, lalim ah.
Medyo mataas po ang tubig mga boykan.
Lalim ah.
At tricycle lang po sinakyan namin.
Sir, ma'am. Star Shop.
Kasi medyo malapit-lapit lang po kasi rito.
Baha, oh. Ala, lalim ah.
Malapit-lapit lang po sa Star Shop.
May naliligo pa.
Ay, mababasa yung pinamili mo niya.
Ay, ba, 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 ba.
Akit mo, akit mo lang, akit mo.
Malalim.
Okay, okay, okay.
<laughs> Yeah.
Thank you. Buti na ano.
Ay, nanay, may nasiswimming na bata. Oo nga eh.
Baka raw abutin yung aming pinamili, kaya pinaangat po yung ano ni, ni mamang driver yung ano yung aming pinamili, mababasa nga lang tayo.
<laughs> Naakyat ni Kuya.
Kaya tinan nyo mga bro, no?
Lalim eh.
So,
Biglang lalim. Ay.
Grabe. Ay! <laughs>
lalim.
Lalim. Baka malaglag yung cellphone ni tatay eh.
Eh,
Hindi, hawak ni tatay.
kaya ngayon nga sinasabi ko, bro, taas ang taas ang kalsada, pero yung ilog hindi naman inuukay. Ayan.
Yan,
<laughs>
Pati yung guard nanay basa. Mababasa tayo pagka tayo nag-tricycle.
ayan, ito Eh, malalim na rin yan siya. Dito kayo.
Permiso tayo sa basa.
Isang ka dyan.
Sa Marilao po ito, mga bro, no?
Malalim dyan.
Marilao, Bulacan.
Wala ka. Marilao, Bulacan.
Ah, parang, parang swimming pool na rin. <laughs>
<laughs>
Baka may pating rito. <laughs> Joke lang. Ano, mga eksena po sa kalsada. Ito po yung mga eksena sa kalsada, mga bro. Ayan.
Dito, nanay, dito.
Ayan. Ginagawa po yung kalsada.
Ay, ng taas na to, no? Oo, ano?
Oo. Taas ng taas ang kalsada, dapat yung ilog ang kain. Laliman, luwagan. Tapos lagyan ng ano. Ano yun? Tawag doon?
Sige.
Oo, lagyan ng tiki. Kailangan. Ay, taasan mo ng taasan ng kalsada, kung hindi inuukay ang ilog, nilalaliman, ah, ilog.
Eh, ngay, mas masarap mamili sa kabilang Star Shop, ah.
Sige doon na lang.
Kaya doon na lang kami, pare.
Kaya yan.
Ah, sige, Brad, doon na kami. Ah, doon na lang daw kami sa bayan, sa Star Shop.
Doon kasi mga luma na doon sa bayan, doon
Ah.
Sige.
Ito, marami kang pamimilian.
Ah, sige, sige, sige.
Taas yan, bayan.
Ah.
Dapat doon kami sa highway. Sinabi ni brother doon daw sa ano. Ah, bayan daw na Meycauayan.
Sa bayan, mas magaganda.
Magaganda raw doon.
Bayan. Starship Bayan.
Star Shop ba?
Starship Bayan. Yun siya sa bayan sa sa highway.
Kaya Egypt mga bro. Kahit Egypt dito, mga bro, binabiyahe, pina, marami na rin bumibiyahe rito.
Hindi may kawayan.
Medyo traffic lang mga bro. Ang pinagmumulan ng traffic dito, baha. <laughs> Hindi agad makapag um, makaarangkada po ba?
Hindi na.
Hmm. Hindi pa hindi makaarangkada yung mga sasakyan kasi nga naghahandaan sila. Baka merong mga malalim po ba na lugar. Kumaldag yung mga dala-dala sasakyan. Ayan. Kaya dahan-dahan lang ang takbo nila. Kaya natin maiwasan kasi may mga lubak yan, mga bro. Pag nalubak, eh, siyempre, eh, eh, mahirap umahon. Nalubak. Ay, ay, si Tol ng Meycauayan.
Kaya mga mabasa na tayo sa luma.
Sige. Ah.
Lalo masisira yan, lalo masisira yan.
Kaya pare yung motor mo?
Kaya yan.
Ha?
Kaya yan.
Pare, kaya kaya yung motor mo? Hindi kaya tayo tumirik. <laughs>
Hindi naman. Wala, babaw na eh.
Ha?
Babaw na.
Eh, nasa driver yan. Ah, okay. <laughs>
Ayan na yan.
Ayan, oh. Mirado na rin siya.
Mamaya titirik yan.
Ha? <laughs> Oo.
Oo.
Na.
Ah.
Ito.
Oo yan.
Ah, pinakikita niya.
Oo.
Ano yan?
Ano yan? Eh, ngayon eh, parang palaisdaan eh. <laughs> Ang araw, di binabaan ng araw to. Ngayon eh, parang palaisdaan eh. Kaya nga sabi ko nga, dapat ang ilog ang inuhukay. Niluluwagan, tapos lagyan ng ito. Ang tawag ko. Barya.
Yan, hindi ka mabakira.
Okay na, pre. Ah, hindi na lang kayo mababasa.
Ako na dun.
Okay na ito na po.
Nagulat eh, oh.
Ah.
Nagkaroon ang aking apo.
Eh? Ang biyahe ko pala kanina umaga, kaya pala ako babawi.
Oo.
Nanay, di ba dito ka doon kanina yung yung nasira?
Kakanan tayo, pre. Sumyorkat na po kami, mga Broigan, kasi doon sana kami dadaan sa kabila, eh, mas malalim po doon. Kaya dito na lang. Shortcut kami. Kaya po kami nag-tricycle, wala po kasi biyahe ng jeep dito. Tricycle lang po ang binibiyahe po rito. Ayun, nahuli yata. <laughs> Mata. Mata.
Pasensya na po kayo mga Broigan, ha. Uh, ano, medyo hindi maganda kasi daan, medyo lubak.
Ay, teka.
Kami.
Kaya yan?
Ako lang uto.
Ah, sige, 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 sige.
Magkano?
Magkano ba, pre? twenty, okay, sige. Bali, seventy ang ano namin, ang namin na pamasahe. Pare, thank you, ha. Dito po kami sa ano, no, Best Shoppers, no, department store. Dito po kami bibili ng uh, kailangan po namin gamit na iba. Ayun po yung tricycle na sinakyan namin. Pa, pa ano na siya, pabuelta na. Bili ng tsinelas.
Balik tayo ng shoes mo.
Ah, ito, bili ng sapatos. Ito, magkano to? Medyo mahal. Tignan mo nga ito, ito. Mukhang mahal ito, four hundred twenty-nine pala siya. Kung minsan ng mga sapatos, pwedeng pambabae, pwedeng panlalaki. Ito, pambabae talaga to. Kasi kulay pink. Wala na palang shoes dito. Display lang po pala yung mga bro yan.
Doon tayo sa, sa bayan.
Ah, dun, ah, sa kabila tayo sa bayan. Lilipat po kami sa kabila. Puro display lang pala po dito. Walang available. Lilipat po kami doon sa kabila, no? Sa kabilang ah uh, bilihan.
Sarado nyo na yung tindahan nyo kung wala kayong gamit na mabibenta sa mga customer. <laughs> Joke lang. Um, nandito na po kami, no, sa kabilang mall naman po. Sa iMart po, I- iMart Mall. Para bumili po ng sapatos. Parehas din kasi ang anong rubber ng ano eh, lalaki at babae. <laughs> Hindi.
Oo, mamaya.
Pili tayo ng pili. Baka mapunta sa <laughs> pili, sabi nga, pili ng pili, napunta sa bungi. <laughs> Oh, yeah, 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 yeah. Tanga panlalaki.
Pili ka yung kulay gusto mo. Ito, oh. Sukat mo. Baka mamaya sa Starship wala tayo.
Wala namang problema doon eh. Di ba hindi maganda, basta basta pangit.
Sige na, magsukat ka.
<laughs> Di ba na, ay, mali pala.
Ando may upuan dito, oh.
Di ba na pangit, basta maganda.
Eh, ando yung upuan sa dulo.
<laughs> Joke lang, mga bro.
Gusto mo yan?
Maganda nga to.
Ito, oh. Pili ka. Ay, mabigat. Ah, dali mo doon.
Ay, dumihin naman to.
Di, eh, pagpilian mo lang. May upuan doon, ma- doon ka magsukat.
Oo.
Alin dito? Ito?
Ay, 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 tingnan mo yan, tingnan mo yan. Yan. Ayoko ng puti kasi ano eh. Pagka puti, dumihin. Tsaka ito, tingnan mo yan.
Ah.
Ayan, tingnan mo. Pambabae ba yan, panlalaki?
Lalaki to.
O, ayan. Hindi. <laughs> Tagal na kasi akong di nabibili nakabili sapatos. Baka katihin yung aking mm, paa. Dahil ako talaga sandals ang sinusuot ko.
Yan, sige, sukatin mo. Tabi mo muna yan.
Ayan. Yan po ang pagpipilian, no? Babae, ah.
<laughs> Dahil pagpipilian, sige, sukat.
Pero isa lang <laughs> kukunin. Isang pares lang po kukunin. Kaya dahil na mga bro, no? Iano ko lang, ah, i-off ko muna po aking cellphone. Ito po napili ko mga bro Egan na sapatos.
Mahal-mahal ng ganyan.
Yan po ang napili ko. Kay Missus sinusukat pa yung ganyan. Ito po gagamitin namin pang-flight po. Pag alis po namin papuntang Japan. Namili po kami ng mga gamit po.
Ikaw, kung ano gusto mo. Kung one. Okay na rin yan, maganda rin. Maganda yan, maganda.
Hindi na sa'yo.
Ah, ito na sa akin. Okay, so. Ito kasi, pwede mong i-ano sa puti, itim, asul. O anong kulay. Pwede mo siya i-partner kahit brown, kahit dilaw, itim, na may puti sa mga gilid po. Pwede. Okay na sa akin yan.
Ito parang gusto ko na rin.
Yung isa kasi, ayun, maganda rin siya mga bro Egan. Kaya lang malapad naman yung pinaka, ano niya, malapad yung pinaka ganito niya mga bro Egan. Kaya hindi ko siya, ano, maganda rin siya. Kaya lang malapad yung pinaka, likod po ba?
Jel, dalhin mo na yan. Dalhin mo na yan. Shh, dalhin mo na yung bus mo.
Ito po, purong, purong black ho siya. Tsaka ito, pwede rin sa, may kolong-kolong ako. May purpose siya para sa motor. Pag sinuot ko, pwede rin siyang pammotor. Ito kay Missus Ito, yan po ang napili namin. Sa ano po ito, no? Uh, po kasi nakabili na kami ng ano, damit, uh, pantalon, mga gagamitin po namin doon pag nandun na po kami sa uh, Japan po. Hinuli lang po namin itong sapatos para kompleto na po kasi may damit na, may pantalon na. Si Missus ganun din, may damit na, may pantalon. Okay, ito yung sapatos po ang hinuli namin. Mart pala ito, iMart Shopping Center. Ayun po, iMart Shopping Center. Ah, bili po kami ng medyas. Mahirap naman po yung may sapatos ka nga, wala ka naman medyas. <laughs> Kailangan, kailangan po lagyan natin ng medyas. <laughs> Ay, si kuya. Kaya, medyas po pala.
May masakit sa paa pag walang medyas po eh. Eh, yung medyas ay suporta po sa paa yan. Huwag lang mababasa kasi pagka nabasa yung medyas, eh talagang basa.
Sa'yo to, mura.
<laughs>
Kapal?
Ha?
Kapal?
Ito po yung nabili namin mga bro Egan. No? Ganito na lang po ako mga bro Egan. No? Baka makopyright po ako. May, may music po. Sige po, bye-bye po. God bless po. Bye-bye.